Sa mga nagtatanong at gusto pa rin pong ma-update pagdating po sa InStreams Ads Tools, kung ito ba ay malaki pa rin daw ang ma-earn dito. Mga ka-idol, malaki pa rin po ang pwede nyo kitain sa InStreams Ads na tools. So kailangan nyo lang mag-upload, mag-upload dyan lagi ng three minutes pataas para po once na mag-viral yan, malaki po yung pwedeng ma-earn na dollars niya kasi nasa three minutes po siya pataas. Kasi kung mapapansin nyo mga ka-idol sa Reels, minsan nag-upload po ako ng eight second, ten second, minsan nga five second lang. Pag nag-viral yun mga ka-idol, syempre yung earnings niya mag-base din doon mga ka-idol sa views and syempre sa second po ng video nyo na Reels or Shorts video. Kasi mga ka-idol, yung eight second ko nun is umabot ata yun ng halos is six, six million mahigit. Ayan. So nag-earn siya mga ka-idol ng one hundred dollars mahigit. So nasa siguro ngayon is nasa one hundred fifty dollars na yun ngayon. So kahit pa paano is talagang uh, yun ang kagandahan mga ka-idol kapag kayo ay monetize na sa Facebook. Dahil kahit uh, mali, may, maiksi lamang po yung video ang na-upload nyo sa Reels, tapos may mga na-upload din kayong long video, dahil monetize ka, pag nag-viral yon, kahit di mo inaasahan na mag-viral, meron kang makukuhang kita, meron kang sasahurin sa Facebook. Yun yung advantage kapag ang Facebook channel nyo ay monetize. Kaya ingatan nyo po mga ka-idol ang inyong mga Facebook na yan ay makuha ng masamang loob. So, kasi sayang naman, siyempre itong Facebook natin isa ito sa mga napakaganda rin na social media, kumbaga, platform, dahil kapag meron kang na-upload at nag-viral, dahil monetize ka, wala kang violation, automatic yung uh, viral video mo na yun, may makukuha kang income doon, o diba? Tulad natin ngayon mga idol is may mga nag-viral na video na hindi ko in-expect. So meron tayong sa sahurin na five hundred nine dollars. So diba? So napakaganda. And syempre, hindi pa mga ka-idol umaabot, hindi pa inaabot yung April is meron na agad tayong earnings dito. So sa tingin ko is nasa two hundred dollars na mahigit yun. So hindi pa natapos ang March. So sasahurin naman yung mga ka-idol sa darating na April. So ganun mga ka-idol dito ang sistema sa Facebook. Kailangan mo nang uh, matarget yung requirements sa InStreams Ads. And sa Reels kasi mga ka-idol is invite only. Ayan, so maraming mga tools na pwede nyo makita yan sa monetization tools nyo yan sa inyong Facebook. Ayan, punta kayo sa professional dashboard, makikita nyo po ang monetization. Then click mo to, makita mo dyan yung mga tools na uh, kailangan mo makuha. Ayan, kung gusto mo makuha, sundin mo lang yung mga requirements na tulad ng InStreams Ads. Mayroong sixty minutes viewed. Ayan, syempre, five thousand followers. And then five videos na na-upload mo sa Facebook channel mo para mga ka-idol, ma-monetize ka dyan. So, yun. Unti-unti lang, kailangan mo lang magsipag and then consistent upload. Importante yun. And, and syempre, interesting. Yung lagi ko sinasabi sa bawat video ko. Kasi yun yung importante, yung interesting video. Kasi kahit marami kang i-upload, kung hindi interesting, wala pa rin po. Okay? So yun lang mga ka-idol. Sana nakatulong sa yung video ito. At kung nakatulong, huwag mo na huwag mo kakalimutan, follow ang aking Facebook page na ito para updated ka sa mga next